Ari na gid ya haw. Ito nga pala yung Mio Salty na dinecals natin kanina. Kinagabihan, meron na agad tayong buyer. Napakaswerte talaga, no? Pinost ko nga pala ito ng 32K, pero dahil naghangyo sila, sir, so nagtawad sila, eh binigay ko na lang to ng 30K, yun yung tawad nila eh. At saka yung kapital nga pala natin dito ay umabot na ng 25K ha. So medyo mahal kasi natin to nakuha itong Mio Salty natin. Tapos ginastusan pa natin ng mga bagong air cleaner filter, tas meron pa tayong biniling decals, kinabit pa natin, et cetera, et cetera, Pinatune up pa natin. So ayan, malaki yung gastos natin dito at saka mga 5,000 lang yung magiging ginansya natin dito. So sobrang liit. So dahil meron naman tayong buyer ngayon ay hindi ko na pinalagpas, kahit konti lang yung ating kikitain dito ay binigay ko na lang para wala na tayong sakit sa ulo. Kasi sobrang sakit ng ulo ko kasi sobrang liit ng ano natin dito, ng profit natin, 5,000 lang, tas marami tayong ginawa, malaki yung pinalabas natin na pera, tas maliit lang yun. Dapat mga 10K, dapat minimum na ginansya, no? Yeah, joke lang tana. Pagkatapos ma-check nila ma'am at sir yung ating ORCR na original, pinakita ko talaga sa kanila na, "Oh, ito sir ha, original talaga ito. Paano mo ba i-check ang ORCR kung original?" Yan, pinakita ko talaga sa kanila na original talaga yan. Kasi may mga trust issues ito si ma'am eh, na-scam na kasi siya dati. Pero hindi ko na sasabihin sa inyo dahil mahabang kwento yon. At saka private life niya na yun, huwag niyo na yung usisain pa. Kaya ito, pagkatapos lahat, check ORCR, engine, chassis, nagbayaran na agad kami. Shout out kanila ma'am dahil taga dito lang sila at salamat sa pag-avail sa Ndics Garage.